Bumili ako ng dalawang sako ng Ukay Bundle. Grabe, ang gaganda mga kaaliw at sobrang tuwa ni Mama. Hi mga kaaliw, for today's video, mag-unbox tayo ng mga Ukay Bundle na nabili ko sa Gorge P H mga kaaliw. Itong first na bundle mga kaaliw ay mga brand new clothes to. And of course mga kaaliw, meron din tayong Ukay Bundle mga kaaliw, yung pinakamalaki. Hindi lang ako ang excited mga kaaliw, pati yung mama ko sobrang excited niya kasi nga sobrang ganda naman talaga ng mga damit mga kaaliw. Tamang-tama nga ang pagdating nitong Ukay Bundle mga kaaliw dahil birthday ni mama. And of course mga kaaliw, panoorin nyo hanggang sa dulo dahil meron tayong giveaways, five winners of negosyo bundle mga kaaliw. O diba? Five winners, magkakaroon ka ng bundle na pang negosyo mga kaaliw. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo ha. Grabe, na-shock talaga kami ni mama mga kaaliw dahil sobrang dami ng laman niya and sobrang gaganda ng mga damit mga kaaliw. Meron siya mga dress, may mga tops, and grabe, sobrang sexy mga kaaliw. Bagay na bagay ito sa mga gusto ng mga aesthetic dyan, yung mga mahilig sa mga trendy na damit. Bagay na bagay ito sa inyo mga kaaliw. Huy, sa wakas may nagkasya rin kay mama mga kaaliw.
La polo.
La, kani ako.
Ala.
Ay, mukha ginama.
Sayang.
Hala! Isa ko daw. Hala, ikaw kayo. Hala, ikaw kayo. Hala, ikaw niyo, ma. Pangsimba. Hala, wow.
Labing
Wow.
Nari ko sa din sa tingan sila.
Igo kayo.
Hala, sa sobrang dami ng magagandang damit mga kaaliw, nahirapan akong pumili kung ano yung susuotin ko.
Ah.
And syempre kung ano yung ibibenta ko mga kaaliw kasi sobrang ganda. Balak ko talaga isuot lahat mga kaaliw. Pero syempre, ibibenta natin yung iba mga kaaliw.
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one. Hala!
Meron nga tayong fifty-one brand new na clothes mga kaaliw and sobrang ganda. And next naman mga kaaliw, ito ang Ukay Bundle. Pero mga kaaliw ha, ukay siya pero sobrang ganda mga kaaliw, parang brand new pa rin. Alam nyo ba mga kaaliw, yung mama ko mahilig talaga sa ukay yan. Yes mga kaaliw, basta may mga ukay-ukay mga kaaliw, bibili yan. Kaya swak na swak to sa mama ko mga kaaliw dahil mahilig siya sa ukay-ukay. And of course, sa mga mama out there, sa mga mahilig magnegosyo, dito na kayo mga kaaliw sa Gorge P H. Brand new and ukay clothes mga kaaliw, meron silang brand new or ukay clothes na bundle. And nag-a-accept din sila mga kaaliw ng wholesale and retail. Of course mga kaaliw, pag online, meron silang cash on delivery nationwide. Kung ang hanap nyo ay trendy, aesthetic, and high quality items, dito lang sa Gorge P H mga kaaliw. Price starts at one thousand five Only. For one thousand five hundred mga kaaliw, meron na kayong napakagandang bundle ng ukay mga kaaliw. And eto na para sa ating giveaways mga kaaliw. I-follow nyo lang po ang Gorge P H mga kaaliw. I-screenshot nyo and then i-comment nyo mga kaaliw and make sure i-share nyo po itong video mga kaaliw and i-follow ang kanilang page na Gorge P H para pumili ako ng five winners ng Negosyo Bundle mga kaaliw. Go!